Good evening mga kasari, ka-super, katindera, kanegosyo. September ten, twenty twenty-four, five thirty-five p m. Ayan, so nagugupit-gupit tayo ng ating mga powder na sabon dahil ito yung mga napamili natin kanina kay Ultra Mega. Uh, meron tayo na naman karagdagang kita dahil nga kay Ultra Mega kasi nga nakabili tayo ng twin pack na Ariel, buy six get one free, o diba? Dahil nga dalawang tayo ang ating nabili kaya meron din tayong dalawang karagdagan na kita na thirty-four pesos. Tapos itong ating Downy na red ay nakabili rin tayo ng buy six get one free. So apat yan, kaya may karagdagan tayong kita ng thirty-two pesos kasi eight pesos each ang bentahan natin, o diba? So para mas mapabilis ang ating pagbebenta sa mga customer natin, ito ginugupit-gupit na natin sila.
Alam ko naman marami akong mga super dyan, mga katindera, na talagang ginagawa rin naman yung mga ganitong paggugupit-gupit lalo sa mga fast-moving items. Kasi nga napakaluwan talaga at napakabilis magbenta kapag ganito na iaabot mo na lang sa customer, 'di ba? Napaka-hassle naman kasi talaga kapag gugupitin mo pa lang yung bibilhin nila. Kung minsan sumasablay pa yung gupit natin, 'di ba? Tapos, syempre hindi lang ito yung ating mga ginugupit-gupit, pati na rin yung mga Uh, kape at saka yung mga gatas natin. Ito na yung mga ating nagupit-gupit. Yung iba dito is uh, dati pa yan na nagupit-gupit ko na itong mga surf powder natin. Ang dami nating stock na ganyan kasi mga nabili natin kay Ultra Mega. Gawa ng napaka uh, madalas kasing mag-sale nga si Ultra Mega, lalo dito sa mga surf powder. Buy six get one free, o diba, karagdagan kita. So ito yung mga nakagupit natin ng mga fast moving na mga powder na sabon. At saka ito yung, yung ating fast moving naman na Downy red. Saka itong ating surf na puti na Fabricon. Ito na rin yung ating mga ginupit gupit na rin na mga shampoo, mga conditioner, ayan, cream silk, keratin, at saka ito yung ating mga shampoo, ayan, Sunsilk, tapos Palmolive. Kasama na dyan yung ating mga Milo na mga ginugupit-gupit natin, yung mga kape, yung mga gatas. Tapos, syempre, ito na rin yung ating mga Nescafe stick. Yan, sinasama na rin natin yung paggugupit-gupit. Kasi, di ba, napakadaling mag-abot kay customer. Lalo na may, hindi maiwasan talaga may mga araw talaga o oras na sabay-sabay yung ating mga customer. Di ba? Lalo na kung mag-isa lang tayo dito, wala tayong katuwang sa pagbebenta. Mas mabilis magbenta kapag meron tayong mga ganito. So, sana nakatulong itong ating uh, share or vlog para sa ating mga kasari dyan na mga baguhan na nagsasari-sari store. Kung alam nyo na mas mapapadali kayo sa ganitong paraan sa aking mga kasari, uh, maganda itong tips and idea para sa ating mga katindera, ka-super kasari.
So hanggang dito na lang. Thank you for watching and good evening sa lahat. Naway nakarami tayo ng benta lahat. Kasi tayo'y nakarami naman ng benta. Thanks God talaga ng marami.